Hope, wala ka kabalo, sir, pero idol jud ka, sir. Kasi idol kay tika, sir, dili kay tungod sa imong leadership o sa imong nagbuhat sa amoa, kundi tungod sa imong pagkamaayong tao. Naa ra mi permi, sir, maga-support sa imo ha, sir.
Sana, sir, mas mahaba pa yung
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Courtesy resignation. Actually, inaantay ko na lang ngayon yung gagawin na format ng Camp Crame para unahan ko na ang sa NCRPO. Pipirma na ako para lahat ng mga opisyal ko pipirma din. Para dito sa tramo ng ating
Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Pipirma. Kaya ako naniniwala, kaya ako susuportahan ko to.
Sir, kumusta?
Kasi ako alam ko, hindi ako involved sa illegal drugs. Kaya ako naniniwala, kaya I will support SILG and our Chief PNP.
Same with your colonels here sa harapan po natin, you have your trust and confidence para sa kanila.
Sagot, mga Colonel General, naniniwala ba kayo kay SILG saka kay Chief PNP? Yan.
Yan lang muna, sir.
Okay, thank you, Paul. Let's move to Miss Faith Del Mundo of TV5.
Hi sir, good afternoon po. Sir, you mentioned na you will support po yung sa
Ang bulong ay kumalat na.
Does it go with everyone here po?
Isa ang nais nila, isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay.
Mention 60 to 70, sir. So yung 60 to 70 na yun, sir, we're expecting na they will file the courtesy resignation po. Mag-file sila ng courtesy resignation. Everyone here in the room po ba? Opo. And sir, yes, and Secretary Abalos mentioned also na meron na po silang listahan ng mga police na sangkot to the illegal drugs. Do you also like have that names din? Or would you also rather like talk to them or yung sa mismong ano? Do you have the idea, sir, kung sino-sino po yung mga sangkot po dun, sir? Thank you po.
Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin. Ay kumalat na. Isa ang nais nila.